Hindi naman sa lahat ng unit, pero almost talaga mga boss nakalagay dito sa exhaust system itong stranded na wire na to. It's either dito or doon sa malapit sa makina, basta nasa exhaust system siya mga boss. So ang ginagawa nito mga boss is dalawa. Kaya kung gusto niyo mag BMW, ihanda nyo na ang pera ninyo. Ayan. Kunting kaalaman muna tayo mga boss. Ang unit pala natin as BMW X5. So diesel engine. Ayan. So ang i-ano natin ngayon mga boss, ang i-share ko sa inyo ngayon is about dito. Ayan. Bakit nga ba makikita natin itong stranded na wire na to? Ayan, di ba sa exhaust system nilalagay. Kalimitan na may nilalagay na ganito. Hindi naman sa lahat ng unit, pero almost talaga mga boss nakalagay dito sa exhaust system itong stranded na wire na to. It's either dito or doon sa malapit sa makina, basta nasa exhaust system siya mga boss. So ang ginagawa nito mga boss is dalawa. Ayan, ewan ko lang kung maidadagdag kayo. Ito is ito yung nagpi-prevent ng radio noise or yung sparking ng noise galing sa ating electrostatic sparking galing sa ating makina, lalo na sa mga gasoline engine. Since diesel ito mga boss, ang ikalawang tawag natin dito, gamit nito, bakit nilagay ito dito sa ating exhaust system? Ito mga boss is nagpo-provide siya ng ground dito sa ating, ayan, sundan natin itong kanyang pipe dito sa kanyang oxygen sensor. Ayan, sa unit na to, dalawa I think. Ito sa ano to, temperature. I think mostly sa mga units is dalawa. Meron ding tatlo sa mga Euro 6 na. So ayan mga boss, yan yung kumbaga gamit niya sa ground ng ating oxygen sensor para makapag-read siya ng tama at makapag-read talaga siya ng kumbaga sakto dito sa ating exhaust system, ano yung lumalabas dito ng mga gases, harmful ba or hindi. Kaya kapag na-detect niya, mag-check engine doon. Kumbaga may unusual. Kaya ito nagpo-provide ng complete ground. Hindi lang sa ating oxygen sensor, pati na rin sa makina mga boss. Ito, ang return ground sa ating frame. At ito rin mga boss is nag-ano ng noise, electrostatic, kumbaga sparking. Lalo na sa mga gasoline engine para ma-prevent yung noise talaga, mga radio noise. Ayan, yan yung gamit niyan mga boss. Sana may nakuha kayo. Huwag kalimutang i-share ang video na to. Ayan. So, diesel engine. Ayan, BMW. Napakaganda, napakalapad ng mga gulong. Oh. Ayan. Ang sa likuran, mas malapad. Lalo na kapag ano, BMW talaga mas malapad ang likod. Ayan, napaka-goods mga boss. Ayan, napaka-goods ang performance nito. Mahal lang yung mga pisa nito. Dahil ito palang stabilizer link mga boss, nagkakahalaga ng almost 5,000.
Ayan, 5,000 pesos. Ang liit na. <laughs> Liit lang, mga boss. Napaka-solid. X5. Ayan, naka-aluminum frame. Ayan, napakaganda. <laughs> Napakamahal lang ng mga pyesa, mga boss. At saka sa service nito, mahal din. Hindi biro yung singilan. Kaya kung gusto niyo mag BMW, ihanda nyo na ang pera ninyo. Ayan. So thanks for watching. God bless sa lahat. Huwag kalimutang i-share video na to at mag-comment down below. Thanks for watching. God bless.